Tuga na tadangaw. Yan. Ayun, what's up mga idol? Kumusta ako ang mga gwapo-gwapa na followers dira? Oh, hahay. Tara mga idol, panibagong araw, panibagong biyaya mga idol. Laot na naman tayo. At salamat mga idol, may nagpunta dito ng tao sa atin na magpakuha daw sila ng ano, sea urchins o at saka swaki, wasay, mga shells mga idol. May party-party na naman. Kaya makaka-income tayo pag may makuha tayo mga idol na grasya. Sa taat pala sa nagpakuha natin dyan kay Idol Dodoy Lagaras. Yun, shout out sa kanya. Mayong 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 adlaw. Haloon na lang natin yung ating salita mga idol, Bisaya at Tagalog, kasi may nag-request ito. Yung nag-request sa atin na pahalo din na Tagalog at saka Bisaya ba para makaintindi siya. Siyempre, mahal ko kayo mga followers. Bigyan natin halo ba. Kung ato mi karon sa laod mga idol, kinahanglan makadaghan mi og kuha para naa pod tay pabakal og bugas. Abangan nyo na lang mga idol pag abot namo dito sa takot namo ang atuan para makakuha ta among ipakita sa inyo og ihatod. Yan mga idol, nandito na kami sa spot na aming sisidan. Sana makarami kami mga idol para madali kaming makauwi. Shout out pala dyan sa ating bossing na nagpakuha nito. Dito kami sa area. Pero malayo-layo ito sa Hilutungan mga idol. O layo-layo pa ni gamay. Yan namin sa area na tawag Takot Gamay. Ito yung aming bahura na sinisidan.
Gamay na abot sa
Oh. May nanisid din dito mga idol oh. Nanguha din ng shells. Ayan. Shout out pala kay Idol Ipong. Ayan siya. Nakabaruto lang siya.
Pong Pabo.
Sagwan lang, sagwan. Dalawa kami yung nagsisid ngayon mga idol. Ito, iba naman yung kasama ko. Shout out pala. Ayan. Kay Idol Itsoy Garcia. Nayos na yung ano niya. Abangan na lang kung ano aming makukuha. Ay, saom na to ang kauban mga idol. Ang saom na punta kay oh nana po'y dagko mga idol oh. Medyo dagko mo na pud siya kasi mo uwan na pud sa Pasko karon. Tara ato ang gagel sa tunay andam. Tara, abangan na lang kung pagkahon na mo tanay makagrasya mi diri aron dali ra makakuha tigom. Shout out sa inyong tanan diya mga idol. Hello mga idol, shout out tayo sa para. Pamao mga idol oh, nagsaom mga gilekskan mi oh. Kaluoy tayo sa nagsaom. Na, tara, yung pause na lang. Da, pilmerong kuha na mo mga idol, oh, saom na mo mga idol. Swaki. Swaki oh, sang. Tara. Oh, giliksan mi para pamao. Kabuang. Ato ni pausod kay nanagat mo na ba?
Sabdo na to, sabdo. Pero shout out sa Prapamao, kabuangan eh. Nay nanaom dire, giliksan mi. Shout out sa inyo mga idol. Maka sa kang tao sa inyo ato ay nagsaom nga to akong kauban no, giliskan. Tara bang kuha mga idol oh. Swaki pilmerong saom na mo, saom pa mi aron mapuno ni. Shout out kang Nayopong. Tara. Nangwa pod siya og kuan, nangabuhi. Yes. Abang-abang mga idol kung madugdagan. Yan mga idol, salamat sa grasya sa ginawa mga idol na nakakuha ni gid mi og dili lang kayo tantong dugay po damon saom. Siguro mga 3 ka oras sa man saom usa mi nakaipon mga idol. Tara mga idol oh, among kuha. Yan, swaki og saang mga idol. Og shout out sa kuwang <laughs> kauban mga idol. Og napay swaki mga idol oh. Tara, sakto-sakto gini. Order ni mga idol, shout out kay Idol Boss Dodoy Lagaras. Yan. Atin na ning ihatod mga idol. Tara, ngargado yung taong gamay pambot mga idol oh. Ang lutaw na mo. Binta na lang kay linaw pod pura buyag.
Idol, kung anong tango lutaw, idol.
<laughs> Tuga na lutaw dangaw. Yan, shout out sa inyo. Tara, uban mi aron mong ihatod kung tagaan ta nga to makaon Boss Dodoy, gutom-gutom pud na ra ba. Mga unta to. Thank you sa inyong pagtanaw. Paki-follow and share and like mga idol.
Og ngari bandaha mga idol, padung nami pauli. Mao dai ni tanan namang kuha mga idol, napasaylaom sa kasko. Og tara mga idol, uban nimi sa balay ni Boss Dodoy Lagaras, amo na ning ihatod ngadto. Shout out po sa ating bossing diyan, napakabait po niya.
Ayun mga idol, gidaan na nga to ang swaki to ito. Kani ang saang na naman. Shout out kay Bossing oh, tara.
Hello guys.
Bossing Aloy.
Ini kalami.
<laughs> Langoy lang. <laughs> Langoy. Ayun mga idol, shout out sa inyong lahat dyan. Tapos na yung aming obligasyon. <laughs> Ayun, pauwi na kami mga idol. At sobrang bait talaga ni Boss Dodoy kasi niripanan kami sa Corodo tapos ayun, binayaran kami ng aming yung order niya. So mga idol, oh, shout out pala kay Idol Boss Dodoy Lagras sa kanya. Napakabait po dito, marami na pong taong natulungan niya po dito. Thank you, maraming salamat sa inyong pag suporta at sana at tuloy lang. Thank you. Maraming salamat, boss. Mga idol, nandito na kami sa aming isla.
Balik Laot mga idol.
Kaya, ayan, bigyan din natin ng korodo yung ating kasama kasi dalawa kami. Niripanan kami ng korodo mga idol oh, sa aming paglaot. Talagang ang bait po talaga ni Idol Boss Dodoy Lagaras. At ito yung pera namin mga idol oh. Yan, di ba? Oh, dalawa kami dito, hati kami mga idol. May tag 2.5 kami. Oh, di, ayos na rin basta may order mga idol. Makakwarta gid mi. Ikaw hawakan muna natin baka matapon yung korodo mga idol. Ano.
Sayang idol. Di ang kining sa galong kinang
Ayos mga idol.
Ayun, hanggang sa muli mga idol. Shout out sa inyo. At thank you, maraming salamat sa inyong suporta. God bless.